Annyeonghaseyo mga chingu. Ngayon naman po ay ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng E R E G account or E-Registration account sa P O E A website. Kapag nakakuha na po kayo ng passport o kung may passport na po kayo, ito po ang unang proseso na gagawin nyo kung kayo ay nagbabalak o nagpaplanong mag-apply ng trabaho dito sa South Korea bilang isang factory worker. So, buksan nyo po yung inyong internet browser. Ang gamit ko po ay Google Chrome. Kung ang nasa computer po ay Mozilla Firefox o yung Internet Explorer, pwede rin naman po. Pero yung sa akin pong gagamitin is Google Chrome. So, click nyo po yon. Then, type nyo po dito yung P O E A dot gov dot P H. Then, enter. Kapag nandito na po kayo sa website nila, scroll nyo pababa hanggang sa makita nyo itong e-registration. Tapos, click nyo po ito. Then, close nyo lang itong P O E A Advisory. Then, register. I accept the terms of use. Click nyo po. So, dito, fill upan nyo po ito. Ang sinasabi po dito, please enter the details that appear in your passport. So, yung nakalagay po sa passport, dapat parehas po dito. So, pangalan, middle name, last name, ito pong suffix name, kung meron po kayong junior or senior or the third, the fourth. Kung wala naman po, eh, huwag nyo nang lagyan. Then, gender, kung male or female, email address. Dito po sa email address, dapat meron po kayong active email address, Gmail or Yahoo Mail. So, ang gamit ko po is Gmail. Birth date, passport number, passport expiry date. Then, pag na-fill upan nyo na po yan lahat, click register. Successful. Sinasabi po dito, account is successfully created. Please check your email to activate your account. So, click nyo po itong home. Then, pag lumabas to, close nyo lang ulit. Tapos dito po sa login, ilagay nyo po yung inyong email address. Tapos yung password niya ay nasend po sa inyong email address. So, buksan natin po yung inyong email address para makita natin yung password.
So, ito na po yon. E-Registration accounts. Ito po yung pansamantala niyong password. Copy nyo po and paste nyo mamaya doon sa inyong password. Pwede nyo pong i-click dito and pwede rin pong balikan yung inyong paglalagin kanina. So, paste nyo na po dito yung inyong password. Then, login. So, dito, ilagay nyo lang yung gusto nyo maging password. So, password, then, confirm password. Then, click nyo lang tong change password. So, nakaregister na po kayo. Then, dito, attach profile picture. Sinasabi po dito is passport size. So, yung background nyo pwedeng puti or red background or blue background. Wala na pong sinasabi yung P O E A kung anong background, kaya kayo na po yung bahala kung anong gusto nyo. Pero karamihan po ay yung white background yung ginagamit nila. Then yung iba gumagamit din ng two by two picture sa pag-upload. Pero dito po is passport size yung nakalagay, kaya mas maganda nang sundin tong passport size na lang yung ilagay. Then, less than two M B. Dapat po ay hindi lalampas sa two M B. J P G or JPEG file. Image should be clean and clear. So, dapat po is malinaw yung inyong picture. Then, dito naman po sa passport, yung first page po ng passport yung inyong i-upload. Yung page lang po ng passport kung saan naroon yung inyong mukha at detalye ng inyong pagkatao. Yung page lang po na iyon. Kahit hindi nyo na po isama sa pag-upload yung katapat niya na page. Scan po yun ha. Then less than two M B rin. Hindi rin po lalampas ng two M B. J P G and JPEG file. So dapat malinis din po at malinaw. Then pag nailagay nyo na itong picture at saka itong passport, click nyo po itong My Profile para sa pagpapatuloy ng pag-fill up po. Mobile number, yung inyong cellphone number, contact number. So ganun din, parehas lang. Then dito sa inyong timbang, dapat kilograms. Sa height naman, dapat meters. So ang ginawa ko po dito, nagpunta po ako sa Google and sinearch ko po yung height ko na five five sa meters. So ito po yung lumabas.
Then, civil status, kung single or married. Then, sa religion, kung kayo ay Iglesia ni Cristo or kung kayo ay Islam, Christian. Wala po kasi ditong Catholic na nakalagay, kaya Christian na lang yung aking nilagay. So, dito yung inyong address, province, municipality, barangay, birthplace. Dito po yung mother's name details, yung apelyido po ng inyong nanay ng pagkadalaga. So, yung kanyang apelyido, kanyang pangalan, yung kanyang middle name nung dalaga pa. Tapos dito, add new identification. Kung kayo po mayroong mga S S I D, driver's license, pwede nyo pong ilagay. Kung wala, okay lang din naman po. Kahit di nyo na lang lagyan. Tapos dito, add beneficiary. Ito po, importanteng meron kayo. Nasa sa inyo na po yun kung gusto nyo ilagay yung inyong magulang or yung inyong asawa or yung inyong anak. So, kailangan nyo lang lagyan itong beneficiary ninyo. Then, pag okay na kayo dyan, click nyo lang itong save. Tapos, click nyo na itong update profile. Tapos, click nyo po itong My Education. Add Education. So, fill upan nyo lang to kung kayo ay elementary level or elementary graduate, high school level or high school graduate, college. Fill upan nyo lang. Kahit elementary, okay lang. So, then, pag na-fill upan nyo na, save. Then, dito sa certificates, click add certificate. Kung kayo may mga test na certificate, mas maganda kasi points po yun sa competency test. Kung wala, okay lang din naman po. So, kung wala, skip, skip nyo na lang. Kung meron, save. Then, trainings. Click add training. Kung meron po kayong mga certification tungkol sa, sa mga training sa manufacturing, mga ganun po. Mas maganda kung meron kasi points po yun sa competency test. Kung wala, okay lang din naman po. So, kung wala, skip nyo na lang. Then, kung meron, save. Then, language. Click add language. Filipino. Then, fluent ten. Written ten, syempre. Then, save. Kung meron pa po kayong alam na ibang salita tulad po ng English or Korean language, ulitin nyo lang po. Click nyo lang po ulit itong add language. Then, dito naman tayo sa My Experience.
So, nakalagay po dito is work preference. Then, click nyo lang tong add preference. Then, dito sa class, lagay nyo lang is land-based. Kasi sa Korea naman tayo. Then, dito sa position, click nyo tong search. Tapos, type nyo lang dito, factory worker. Then, search. Tapos, may pagpipilian po dyan. Pinili ko po is itong operator production factory worker kasi lahat naman tayo dun is factory worker. Then, close. So, itong industry, itong araw na to, click nyo lang at may pagpipilian po dyan kung ano yung gusto nyong trabaho. So, yung akin, ang pinili ko yung textile. Then, dito sa preferred country, syempre, itong South Korea. Category is P O E A Government Hiring. Then, save. So, dito naman po tayo sa work experience. Click nyo lang tong add experience. So, dito, mas maganda po kung meron kayong work experience, tapos meron kayong certificate of employment, kasi points po yun sa competency test. Kung wala naman, okay lang din naman po. So, kung meron, fill upan nyo lang to, then save. Kung wala, skip nyo lang. Then, dito sa My Documents, click nyo lang tong Add Document. Kung kayo may mga valid na N B I clearance, police clearance, ilagay nyo rin. Pero kung wala, okay lang din naman. So, kung meron, save. Kung wala, skip nyo na lang. Hindi rin naman kailangan to kung, kung meron lang. Then, dito tayo sa My Resume. Click nyo to. So, ayan. Ito na yung inyong pinaka-resume. So, dito may wrong number sa taas ng inyong pangalan. Ito yung pinaka-importante. Dahil yung number na ito ay siya yung gagamitin sa mismong registration ng exam. Print resume. So, ipaprint nyo lang to para meron kayong hard copy. Then, pag na-print na, permahan nyo na lang dito. So, ayan po. Ganyan po ang paggagawa ng E R E G account or E-Registration account sa website ng P O E A. So, please subscribe to this channel na lang po and please click the bell button para sa mga susunod ko pang i-upload na videos tungkol sa Korean language. Marami pong salamat and God bless po sa ating lahat.